Malapit na yata yung sinasabi ni Tito na bahay ng anak niya tsaka ng asawa niya. Ayun na yata! Pasok na ako. Hello po! Mami, siya na yata yung sinasabi ni Daddy na bago niya papatirhan sa bahay niya. Ayan ang anak niya na. Hello! Hello? Ano pangalan mo? Ako po si Helen. Oh, dahil bago ka lang dito, maglinis ka ng bahay, ang katkat ng bahay namin. Opo. Tapos na po. Pwede subuan mo ako kumain? May kamay ka naman, Ella. Pwede ka magsubo sa sarili mo. Mami, inuutosan ako! Ah, inuutosan ka? Walang karapatang utusan ng anak ko! Sorry po. Mami, gusto ko pong lumabas. Ella, maraming magnanakaw dyan ka. Baka ma, ma ano ka pa, kidnap ka pa. Papasama na lang po ako kay Helen para hindi po ako mapahamak. O sige. Helen! Bakit po, tita? Samahan mo si Ella para maglaro sa labas. O, sige po. Na! Ella, wag ka dyan sa malayo. Baka makidnap ka. Ang maingay. <laughs> Ella! Ow! Helen! May sumisigaw! Anak ko yata yun! Ella! Helen? Mami, niligtas ako ni Helen! Mami, muntik na mabaril tapos tinulak niya ako para siya yung mabaril. <laughs> Hospital. Mami, naantok na ako. Tulog ka na dyan, babantayan ko lang si Helen nak ha. Opo. Kinabukasan. Mami, bakit ka po naiyak? Anak, patay na si Helen. Helen? Patay na po si Helen? Helen! Helen, sorry, Helen! Helen!